Hello guys! Ngayon na naman ay maghuhugas ako ng isdang tulingan. Ulo ng tulingan ay gagataan ko. Magluluto tayo ng ginataang tulingan. Siyempre, huhugasan ko muna at papaksiwin muna, rerekaduhan. Kaya maggagata tayo today ng ulo ng isda na tulingan. Sa may sa nag-uulam ng ulo ng isda na ginataang tulingan. Diba? Tulingan. Hmm? <laughs> Sa irerekaduhan na natin. Ayan, nagyayat na ako ng sibuyas at saka bawang at saka luya. At ngayon naman ay ilalagay na natin ang ulo ng isda na tulingan. Char! <laughs> Ayan. Tsaka yan. Hindi ko na siya ginagayat-gayat na maliliit, kundi ganyan na lang. Buo na lang siya. Para good. Yan. Ayan guys, ready to cook na. Tatakpan natin ng, tatakpan muna natin. Niluluto ko muna siyang paksiw bago ko ilalagay yung gata. Ngayon ay tatakpan natin uli. Yan. Ay lalagyan ko siya ng gata. Ayan na guys, nilagyan ko na siya ng gata. Ayun, lulutuin pa natin ang husto yan hanggang mag manti-mantika. At tatakpan mo, tatakpan ko muna siya uli. Ayan. Ayan guys, titingnan natin kung luto na. Aray, kung mainit pala. Ayan. Malapit na. Ayan, yummy. Yummy, yummy, yummy. Yummy, yummy, yummy. Um, <laughs> Char. Lutong bahay lang po ito. Gata. Ilangis-langis na.
Takpan ko siya ulit. Maya-maya na lang. Ayan. Luto na. Yummy, yummy! Bye-bye! Thank you for watching.